Sa engkwentro ay yung sa Zamboanga City, malapit sa Zamboanga City, sa Pasonanca. Um, ang nakalaban namin yung rebel group ni Misuari. Rebel group, Misuari Rebel Group. Uh, may nagkomandang sa taas na mag-blocking. Blocking ang sabi sa amin noon. Nag-command ng ano na mag-blocking, uh, nilid na eh, Lieutenant Rabara, ang platoon leader namin. Sa may nung habang naglalakad kami, yun na, tatlong team lang ang ano namin noon, yung compose ng twenty S R C na nag ano doon, kasi nga yun lang talaga yung twenty S R C noon. Compose ng three teams o four teams kapag ano, ay, ano, pahinga yung isang team. Habang naglalakad kami, yung lead, leading team namin, kasi noong that time, ano ko eh, second team eh. Kasi nasa gitna yung baret, baret team kami. May baret kami dyan. Sniper namin noon si Corporal Alarsar. Yan yung baret team. Yung team, team ko noon. Yung leading team namin, yun yung napin down. Kasi natusok namin yung main group nung kalaban. Yun yung bungad nung kampo. Kampo na pala yung napasok, napasok namin ng ni Normiswari. Yung ano yun noon, yung pinapasuko siya noon eh. Na may ano siya na pasukuin. Pero hindi siya sumuko. Ang napansin ko noon, di binol, nag-volume of fire, di binupakan kami. Di ko alam. Sabi ko, bakit mag-command ka doon? Sabi ko, nakita ko kasi, ba't nagtatakbuhan? Mga naka-uniforme, full uniform. Tapos naka-helmet, baka mis-encounter. Ano yan? Tropa yan. Sabi ko noon, tropa yan.
Nakikita ko eh, dami. Sabi ko, tropa yan, mag, mag ano ng ano, ceasefire. Sigaw kami ceasefire, wala. Inuupakan pa rin kami. Sabi ko, sir, sabi ko kay Lieutenant Rabara, magradyo tayo, sir. Ano, sabi ko. Kasi siya yung may radyo, yung one seven seven, ano yun? P R C seven seven, siya yung malakas na signal. Examen yung one two six. one two six lang yung bawat team. Sabi ko kay sir ba, dinikitan ko, nakadrop kami. Sir, mag, ano tayo sir, tawagan natin kung anong I B yan. Kasi baka tropa yan. Eh, sumisigaw kami si Spire, ayaw, ayaw kami tantanan, talagang inupakan kami. Yung pala, yung unang team namin, hindi na umiimik. Sabi namin, ah, sabi namin, ate, team one, sumisigaw kami kung anong nangyari na. Eh, walang imik. Sabi niya, sabi ni, ano, si, eh, per sergeant namin, pero sumama si Master Milgarir. Sabi niya, sabi, Kalimag, eh, ano mo yung, ano, yung leading team. Sabi niya sa akin, tignan mo kung anong nangyari. Kasi wala nang umiimik. Sinisigawan niya daw. Di, sabi ko sa team ko, eh, Baret, sabi ko, hindi ko pwedeng iwanan to, kako. Sabi ko. Yun yung sabi nung ano ko, nin. Sige, sige, akong bala. Sabi rin ni Alarsar, eh, ano mo yan, ipesto mo yan, yung baret mo. Mahirap ma-, ma-overan tayo. Pin-, kaya pinalikod ko yung baret sa medyo likod. Wag yung ano, kasi nasa ano kami, front, front line eh. Kaya mahirap na. Pinaano ko yung baret na pwesto sa ipasa dun sa medyo doon, sa medyo likod. Yun yung ano, nagkomanda din ako na kumuha ko sa tao ni Bagwal na team ni nung isang team leader na parang tao, advance tayo doon para mag, ano kung anong nangyari na doon sa leading team. Kasi hindi na umik, sinisigawan ko, Santa Cruz, wala na. Tapos di nung ano, kumuha ko ng sixty, isang sixty, nasa likod ko, yun, buti malakas ang loob. Dito ka, Padngar, ano, sabi Caruana, sa, uh, P F C Caruana. Yun, di nasult namin, uh, ginapang namin, yung low crawl. Na uh, high crawl, high crawl, kasi ganun, paluhod. Tinignan ko, yung last man ni, ano, yung tail scout ni Sir Cruz, eh, private. Sabi ko, Senyas. Tumuturo. Akala ko tuturo. Gumaganon. Lumural yung bata. Nakikita ko. Sabi ko, cover ka. May puno. Doon ka sa puno. Gapangin mo. Sabi ko, eh, umuulan ng bala. Gumaganon. Gapang. Gumapang. Tsaka lang, steady ka dyan. Sabi ko, huwag ka nang alis dyan. Sabi ko, turo, eh masukal. Masukal yung ano, siya open. Pag gumanyan ako, gapangin ko yan, gumaganon yung bala. Gumaganon, maramdaman mo, guma- tumatalsik yung lupa eh. Ano, hindi kaya, sabi ko. Dito tayo, sabi ko sa ano, sa likod ko yung sixty. Dito naman, attempt, dito sa likod. Pasukal talaga. Eh dito talaga, kaya pala gumanon sila yung leading team. Yung pala, ano yun? Yun pala yung killing zone ng kalaban. Sabi ko, eh dito yung kalaban eh, sa right side eh. Napapasok talaga, pinapasok. Pag ganyan ko dito, binutas ko, ginanyan. Kasi masukal. Yun pala, mga paksol yung bungad nun. Buti na lang pag ganyan ko. Yun na yung mga ano na ano namin, na, nagulat din namin kalaban eh. Parang umatras eh. May mga helmet, mga boundeler, mga ganun, mga mga pinagpaksolan nila. Tinusok namin. Oh. Eh, eh, ano mo, Caruana ako. At tusukin natin si, ano, nakita ko yung isang, ano, bulagta, yung Kia, si, yung guide. Guide pala yung nakita ko, si Estocado. Yun ang napan, nakita ko yung banda. Sa open. Uh, sige lang yung current nung, ano, gabing putok ng kalaban. Umu umuulan ng bala. Pag ganyan ko, gusto ko kunin. Sabi ko, cover firing mo ko, ano, Caruana ako, yung sixty. Kapangin ko yung isa doon, ako. Kinagapangin ko ganyan. Pagkapang ko ganyan, gumaganon ng bala. Gumaganon yung bala. Gumaganon. Tapos nandyan na si Balye. Wait, atras ka! Malapit ka na, sabi niya sa akin. Yun, napaatras ako kasi iniisip ko, putang hirap, sabi ko. De, balihan mo ko. Caruana, basta sabi ko, volume fire. Sabi ko, eh, ano, bubuntot pala si Balye, Sergeant Balye. Yun yun, na balik tayo. Iwan na lang natin itong baril. Ang importante, makuha natin yung Kia natin. Kia na yun kasi nakaganon na, hindi gumagalaw. Nakatihayang ganun. Na, nahiga niya yung pack niya. Nakaganon. Tapos di, inattempt namin ni Balye. Pero yung isa buhay, si Apatad, doon nakapamaneuver doon sa may kubo. May bahay doon na kubo-kubo. Tapain si Late, ano eh, di pag gano'n namin.
Si late, ano, nakuha namin. Nagapang namin ni, ano, ni, ano, kahit, sige na, bahala na, iniwan namin baril. Para magapang lang, kasi mabigat eh. Patipak, iniwan na. Inila namin yung isang kiya. Nakuha namin ni Balye. Yun, yung isa naman, nakita namin, yung si Apatad. Buhay. Yun ang gusto namin gapangin, pero open na open. Pagkakuha namin ganyan. Pag ganyan, maka, malapit na. Gumano na naman. Gumano din sa kanya, yung pala, pain. Si Litapatad, hindi makuha. Puta na, atras. Sabi na naman ni Balye. Maneuver na naman, ikot. Gabot. Sabi ko, ganitong gawin natin. Sabi ko, yung ano natin, ipa-full force natin. Sabi ko, bumalik ako, tinawag ko si Macbari, Mil Milgarir. Si Master Milgaril. Sabi ko, Pers, kailangan ng tropa. Nakita ko na yung tropa doon sa harap. Sabi ko, may nakuha namin yung isang kiya natin. Sige, sige, sige. Lahat doon. Yung baret, steady lang. Maiwan yung uh, apat. Yun. Nagporso na ngayon. Ngayon na, yun na, lumakas ang loob ng tropa. Porso na, sunod na sila kay Macbari, sumunod sa akin. Nag-umikot kami, inikutan namin. Medyo kinain namin yun dito. Pagkaganyan, may kalaban na naman sa kaliwa pala. Binakbakan kami. Puta, ang dami. Eh, pag ano ng kalaban, no? Ganyan, ganyan. Saka dito, dito talaga yung kampo eh. Sa mga bahayan, nandun na pala yung mga kalaban. Binakbakan na naman kami. Si Macbari, hiniram, kinuha niya na yung sixty, ah, plus fight na. Mga makita mo talaga, takbo, bakbakan. Hanggang sa napatras namin yung kalaban. Napatras eh. Yun, nag, ano sila, matras. Kuha. Habang binabakbakan ni Macbari, ni Master Macbari ang tawag na, ni Tatay, Master Milgaril. Bakbak, dalawang, yung bakbak, iniram niya yung sixty kay Caruana eh. Dalawa yung sixty namin, tapos Padgaran, yung ano, dalawa sixty namin. Pero mo, twenty-one kami, may baret kami, dalawang sixty. Kabigat ng dala na ang ano ng team namin. Pakpak, dalawang sixty, bagbag, cover par. Kunin, kung makuha lang namin si yung kiya namin. Yun, sa ng Diyos. Pagkakuha na namin kiya, si yung lead scout, si Letobero, Apatad nakuha. Kasi pinainan namin talaga cover fire para makuha. Nakuha. Nung pagkasabi, nakuha na per, nakuha na lahat. Sila, si Ubero, kuha na. Yun, kuha na. Bagpag, bagbag, yan, return fire. Hanggang sa nakuha namin, ay kaladkad na lahat. Yun na. Sabi ko man si, ano, si Si Macbari na uh, Master Milgaril na si Pers na, sige, eh ano natin, importante, makaalis tayo dito sa killing zone. Kasi marami talaga, makapal. Kapal eh. Ay, makita mo nagtatakbuhan, naka-uniform, naka-helmet. Yun, di, di nung pagkakuha namin, di atras yun na. Yun na yung na naman, basta talaga na kiyahan ka, na casualty yan. Lalo na yun na kukunti kami. Ang bibigat pa, dalawa ang sixty pa, may baret pa. Biruin mo, dalawa ang pak ko. Siyempre, hindi kukunin mo yung baril, makuha mo lang ano, tatlo yung baril ko. Dalawang pak, tatlong baril mo, makaalis lang sa killing zone. Yun, ganun. Kasi bubit-bitin nung dalawa yung Kia. Eh, ilan yung, ilan lang strength namin. Di ba? Tatlo yung Kia. Eh, yung gamit pa nila, yung mga baril nila. Buti hindi nakuha ng baril. Tropa, nakuha namin lahat ng baril nila. Yung Kia namin. Yun, uh, kaalis kami. Tapos, <clears throat> abang sa ano, may na, abang naka-withdraw kami, may na, yan, nadampot si yung isang team ko na garan yata, parang ganun. Yun yung mga recover namin. Yung sa awa ng Diyos, nakalabas kami. Yun yung mahirap talaga na experience ko na kukunti na lang kayo sa dami ng high-powered namin, sa twenty-one, twenty-one lang kami. Tapos makiyahan ka ng ganun karami, tatlo. Uh, yun ang pinaka ano sa akin, na naunahan pa kami ng kalaban.
Anong pakiramdam mo?
Na uh, yun nga, yung low moral ka talaga kasi makita mo yung tropa na kagaya niyan nila. Dati kong team, tao yan si ano, napamahal sa akin si Late Estocado, yung guide. Yan yung bata na, yan kasi yung puro ang isip, mamamatay din naman tayo, may mga bukang bibigyan ganyan eh, yung tao na yun, noon, nung buhay pa siya, si P F C Estocado. Sabi ko, ganyan, napangaralan ko nun yan, team-team ko yan, ingat tayo. Ako, ginaganon ko rin. Ingat pa rin, kahit although nandun tayo, pupunta tayo doon, eh, yun nga, natsambahan siya nung that time. Isa siya sa na casualty nun.
Yung tama ng ano doon, si Le Tubero ulo, yung lead scout dito. Maliit lang pero talaga ulo. Si ano dito, dalawa eh, dibdib saka dito. Si Estocado, si Apatad, balisawsaw din, parte dito. Yung corporal, yung contactman.
Hindi ka ba nakaramdam ng takot?
Ay, takot tayo, ganun kasi yan. Kung sa takot, sobra pa sa ano, normal lang yung matakot tayo na ano. Kaso nga lang, may yung isip mo kasi, parang inaano na ng takot pag nakikita mong nalalagasan kayo. Diyan ka makapag-isip, total, sabi ko, Diyos nang bahala, sabi ko. Kung pa talagang ako, para sa akin na rin ito, kung oras ko na rin, wala akong magagawa, sabi ko. Kasi kaysa naman papabayaan mo lang din na uubusin ka kayo ng kalaban, eh, makipagpatayan ka na lang din. I-ano mo na rin yung sarili mo. I-tabla na lang, kumbaga sa ano. Sabi, yun ang nasa isip ko nun. Lalo na yan na makita mo, nalagasan. Na ano kasi yung takot mo eh. Pag habang tumatagal ka sa giyera, nawawala. Normal lang yon yung maunahan ka ng takot, pero dapat wag mong labanan mo ba? Anuin mo pa rin na bakit tao rin lang ng, ng, ng kalaban eh. Tao rin, hindi naman robot na mga ganon, hindi. Pare-pares naman tao. Kaya kaso nga lang, iba-iba yung pinaglalaban na, na, natin. Iba yung sa kanila, iba yung sa atin.